Hello mga mi, yung tamang-tama nga dumating na tong panglinis ko ng CR. So nagustuhan ko to mga mi kasi kompleto na siya. Meron siyang pang loob na panglinis sa toilet ko or dun sa bowl mga mi. So ito na nga mi, tamang-tama nga hindi nga ako naglinis ng ilang araw dito sa CR ko kasi nga sabi ko hihintayin ko at sabi ko nga hihintayin ko at para nga masubukan ko tong panglinis na to. So maganda nga siya mga mi. So hindi nga ako nahirapan mga mi at nagustuhan ko pa talaga siya at sabi ko makukutkot ko na o mababrush ko na itong mga panggilid-gilid mga mi. Ito nga ang nahihirapan ako, yung mga panggilid-gilid niya na mga dumi, hindi ko naaabot sa dati kong panglinis na ginagamit. So yun nga, ang ganda tong panlinis na to mga mi. Kung gusto niyo nga mga mi, ilalagay ko na lang yung link sa comment section mga mi, at bawal nga maglagay tayo dito ng yellow basket, alam niyo naman mga mi. So yun na nga mga mi, matatapos na akong maglinis dito at ayan, natutuwa nga ako at satisfying talaga ang paglilinis ko dito at talaga naman nakutkot ko yung mga nagdidilaw-dilawan dyan sa mga gilid-gilid. Talaga naman ang ganda nitong panglinis na to at talaga namang masasabi ko the best talaga. Ay, the best, may pag ganon. So, yun nga mga mi, ang ganda nitong panlinis na to. Yun lang masasabi ko mga mi. Talagang nakaka-less siya ng pagod tsaka talagang hindi mo na kailangan maggamit pa ng kung ano-ano. So yun na nga, yun lang mga mi ang kinaanuhan ko dito at yung pandikit niya ay hindi po pwede dito sa rough na semento. Dapat dito mga mi sa tiles lang tsaka finish ang semento mga mi. So yun lang nakakalungkot. So talaga naman napakaganda nitong panlinis na to yung mga mi. Kaya kung gusto niya, i-check out niya na mga mi. So yun lang, at dito nagsasayaw na nga ako at natapos na nga ako, fresh na nga ako. So sabi ko, magluluto lang ako ng isda dito mga mi. At yun nga, nagprito na ako dito ng isda mga mi. Sabi ko para makakain na kami at ang anong oras na nga niyan mga mi. Gabing-gabi na mga mi. So yun, magigisa lang ako ng repolyo. So sabi ko for the healthy tayo mga mi. Kailangan ganon. Kailangan healthy tayo mga mi. Dapat palagi tayong malusog at saka healthy mga mi. Dapat hindi tayong nagkakasakit mga mi kasi ang hirap magkasakit ngayon mga mi. Ang mahal ng gamot. So yun na nga mga mi. Ang dami ko naman sinasabi at ginisa ko lang muna nga tong repolyo na to. So konting oras lang mga mi at hindi po pwedeng overcook ang pagkakaluto nito mga mi kasi wala na tayong sustansya na makukuha. So yun lang. Kakain lang kami mga mi at yun lang. Ingat kayo lahat. God bless. Love you. Mwah.